And the Oscar goes to
Aling Sheila, palakpakan ang bayarang babaeng yan. Hi everyone! Isang ale ang nabisto ng kanyang kapitbahay dahil nagpapanggap siya na biktima din daw ang kanyang anak ng E J K. Sa video na ito ay tingnan natin kung may katotohanan ang binibintang sa bayarang babaeng si Aling Sheila. Panoorin natin ang video na ito. Nagpost ang isang news outlet na may caption na nawala ngunit hindi makakalimutan. Sinundan pa ito ng mga salita na hinahawakan ng mga ina at asawa ng mga biktima ng drug war ang larawan ng kanilang mga mahal sa buhay isang araw matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sumisigaw pa nga itong bayarang Aling Sheila na ito na talaga namang sobrang kapal ng muka at ganito ang kanilang sinasabi. Pero may isang kapitbahay itong si Aling Sheila ang nakadiskubre ng kanyang kalokohan. Ayon sa kapitbahay ni Aling Sheila ay, tigilan mo kami Aling Sheila, yung anak mo adik, magnanakaw. Pinatay yan nung last year lang na si Marcos na presidente. Hindi time ni Duterte. At pinatay ang anak mo ng kapwa adik dahil ng onse. Magkano yan? Wala bang basag dyan? Yung nakared sa picture frame talaga dito sa amin yan. Wag ako. Inalam ko kung totoo ba ang sinasabi ng kapitbahay ni Aling Sheila. Baka kasi fake news lang yun or gawa-gawa. Tiningnan ko ang post ng Jara Funeral Services at nagulat ako nang makita ko ang eksaktong larawan na hawak ni Aling Sheila. At isa pang ikinagulat ko ay tama ang sinabi ng kapitbahay ni Aling Sheila dahil eksakto ang sabi ng kapitbahay na last year lang namatay ang kanyang anak. Ang date ng kamatayan ng kanyang anak ay June twenty-three, twenty twenty-four. Sabi pa nga ng Jara Funeral Services ay, yaong mga hawak natin sa ating bisig sa maikling panahon, na hawak natin sa ating mga puso magpakailanman. At makikita sa baba ng mensahe ang pangalan ng namatay na anak ni Aling Sheila. Ibig sabihin ay itong ginagawa ng bayarang Aling Sheila na ito ay isang uri ng pagpapanggap. Para sa ano? Para sa pera? Yun ba yun, bayarang Aling Sheila? Dahil kung hindi sa pera, ay anong dahilan mo para ibandera ang bayarang pagmumukha mo?
Ang susunod naman po itong lalaki nito na gumagamit ng nakaw na litrato. Ayon kay Doctor Locks na anak ng lalaki na ninakaw na litrato ay nakatanggap daw siya ng mensahe galing sa kanyang mga kaibigan dahil sa litrato na iyan na kumakalat online. Hindi daw siya sigurado kung bakit itong mga tao na ito ay ginagamit ang litrato ng kanyang ama. Dahil hindi naman daw namatay ang kanyang ama sa kahit anumang kaugnay sa E J K at wala pong koneksyon sa dating Pangulong Duterte. Sinabi pa ni Doctor Locks na para lang linawin, ang kanyang ama ay pinatay ng mga taong nabubulok na ngayon sa kulungan. Pinatay daw ang kanyang ama dahil sa kasakiman, pagsiselos at mga dahilan na ang kanilang pamilya ay hindi maiintindihan at matatanggap. Wala daw itong kinalaman sa mga droga, E J K at or kahit sa dating Presidente Digong. Sa huli ay sinabi ni Doctor Locks na huwag niyong isama ang litrato ng aking ama sa inyong makasariling naisin. Nakita natin na marami pala nagpapanggap na na E J K ang kanilang mga kamag-anak. Ang isa pa nga pong dahilan kaya po ang katulad ng bayarang si Aling Sheila ay kinakapalan ng pagbumuka ay dahil meron pala silang makukuhang kompensasyon galing I C C.
Include, for instance, monetary compensation, rehabilitation, and medical support. They may also be of a symbolic nature. Reparations may be made on an individual or collective basis and take cultural considerations into account.
At dahil doon ay ang katulad ng bayarang si Aling Sheila ay paniguradong tiba-tiba. Dahil bukod sa pera na matatanggap niya sa kung sino man ang kumuha sa kanya, ay tiba-tiba din itong bayarang Aling Sheila na ito sa makukuha niya sa I C C. Ngayon ay pakinggan naman natin ang sasabihin ni Miss Cathy Binag para doon sa mga adik at mga nagdodroga na nabiktima ng war on drugs. Pakinggan natin ang kanyang sasabihin.
Nung naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan. Pero yung mga naging biktima ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, tsaka drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima. So please, tigilan nyo kami. If you want, pag-usapan natin ng human rights, mas ipaglaban nyo ang dalawang taong ginahasa, limang taong ginahasa, lolang ginahasa, ang pinatay ng walang kamalay-malay, yun ang ipaglaban nyo!
Ang ganda ng point ni Miss Cathy Binag doon. Paano nga naman yung mga nabiktima ng adik at nagbibenta ng droga? Dapat nga talaga ang pinoprotektahan natin ay yung mga taong posibleng mabiktima ng mga nagdodroga. Ang galing, ang galing ni Miss Cathy Binag doon. Sa nakikita po natin ay may mga tao na katulad ng bayarang Aling Sheila na ito na ibinibenta ang kanilang dangal at pagkatao para lang makakuha ng pera.
Huling-huli at kitang-kita na nagsisinungaling itong si Aling Shiela. Buti na lang at may mga Pilipino na bumibisto sa mga bayarang katulad ni Aling Shiela. Ang ginagawa ni Aling Shiela ay pagtatanim ng isang ebidensya hindi naman totoo at pawang kasinungalingan lamang para mapabagsak ang dating Pangulong Duterte. Ito pong bayarang Aling Shiela na ito ay isang larawan ng Pilipino na tamad at ayaw magsikap sa buhay. Aasa lamang po itong si Aling Shiela na ito sa mga ayuda na galing sa gobyerno. Kumbaga ay para iboto niya ang isang politiko ay kailangan maglagay sa bayarang Aling Shiela na ito. Siyempre kung ang politiko ay mamumuhunan sa bayarang katulad ni Aling Shiela ay siyempre kailangan makabawi ng gastos ang isang politiko. Saang impyerno naman kukunin ng isang politiko ang ibinigay niya sa katulad ni Aling Shiela? Kukunin ito ng mga politiko sa mga projects. Kukurutin ng mga politiko ang budget ng isang project para makabawi sila sa naibigay nila sa mga bayarang katulad ni Aling Shiela. Doon magiging substandard ang projects na nagiging dahilan kaya mahina ito at hindi tatagal. Yan ang dahilan kaya mahirap ang Pilipinas dahil sa mga katulad ng bayarang Aling Shiela na ito. Ngayong malapit na po ang eleksyon, ay iboto po natin ang mga kandidato na magpapaunlad ng buhay natin. Huwag po natin gayahin si Aling Shiela na tamad at umaasa lang sa ibibigay ng kandidato. Iboto po natin ang mabubuting politiko. Hindi dahil kaya nilang magbigay ng pera, kundi naniniwala tayo na gagamitin niya ang pondo para gumanda ang buhay natin dito. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.